Inilabas ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang video ng panunutok ng laser sa isa nilang barko sa Hasa-Hasa Shoal sa West Philippine Sea.
Nangyari yan bago pa ang magkasabay na harassment sa mga barko ng BFAR at PCG sa Bajo de Masinloc at Escoda Shoal noong Miyerkules, December 4.
Ayon sa crew ng BRP Datu Tamblot na may kuha ng video, sumakit ang mga mata nila sa laser na itinutok ng hindi pa natutukoy na barko noong nakaraang Lunes, December 2. Ang isa pang BFAR vessel na BRP Datu Matanam Taradapit, nakuha na ng insidente gamit ang isang night vision camera.
Hindi rin makita sa video kung anong klaseng barko ang nanutok ng laser. Sinisikap ang kunin ng GMA Integrated News ang pahayag ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kaugnay sa insidente. Nitong September 27, isang eroplano ng BFAR ang tinutukan din ng laser habang nasa himpapawid ng Hasa-Hasa Shoal.
Mahigit 2 linggo bago ang Pasko, ramdam na ng mga pasahero ang lalong pagbigat ng trapiko. At para maibsan, magde-deploy ang LTO ng karagdagang tauhan sa mga kalsada para anilay makatulong din para mabawasan ang disgrasya. Balita hatid ni James Agustin.
Galing pang Camarin sa Caloocan ng high school teacher na si Lodovico dahil ayaw niya maabutan ng rush hour, maaga siyang bumabiyahe.
Kinakailangan maaga akong magising tulad ngayon para yung pupuntahan ko ay hindi ako malilate. Ganun. Kaya pagpasok sa school, hindi ako malilate.
Ganyan din ang arawang diskarte ni Nene na papasok sa kanyang trabaho sa kantin malapit sa North Avenue.
Agahan na lang po, mag-adjust ng oras. Opo. Kagaya ngayon, adjust kami ng oras kasi traffic po, lalo umaga.
Pahirapan ang araw ang pagsakay tuwing umaga. Mas lumala pa ang traffic ngayon papalapit na ang Pasko.
Sa season na ito, so maraming mga namimili na. So busy na sila sa paghanda ng Pasko, bagong taon.
Maraming traffic talaga.
Lalo na ngayong December.
Marami din na kasi namimili eh. Maraming namimili para sa ano, pamasko siguro.
Ramdam din niya ng mga driver ng pampublikong transportasyon.
Grabe talaga traffic. Tindi, walang pagbabago, mas lalong lumalala. Tagalan talaga, sir. Number one, tiyaga. Sipag, yun lang.
Ang choice naman ng ibang pasahero, mag-book ng motorcycle taxi.
Malala talaga yung traffic, pero sa panahon natin ngayon sa December, talaga ang traffic lang talaga. Umiwas lang talaga naman kami dun sa traffic talaga. Sumisingit lang kami dun sa mga eskinita na pwede kami dumaan dun. Yun, dumidiskarte lang talaga kami.
Ang Land Transportation Office o LTO magde-deploy ng karagdagang personnel ngayong holiday season. Kabilang sa mga tututukan ng mga pangunahing ruta kung saan dumaraan ang mga truck, lalo pat dalawang magkahiwalay na aksidente ang naitala nitong mga nagdaang araw sa Metro Manila na kumitil sa buhay ng 5 tao. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kaugnay pa rin ng holiday rush, pansamantalang papayagan dumaan ang mga provincial bus sa EDSA. Ayon sa MMDA, simula December 20, pwedeng gamitin ng provincial buses ang EDSA mula 10 p.m. hanggang 5 a.m. Simula December 26 hanggang January 2, 2025 naman, pwedeng dumaan sa EDSA anumang oras ang mga provincial bus. Sabi ng MMDA, inaasahang makatutulong yan para ma-accommodate ang dagsa ng pasahero ngayong holiday season.
Mga kapuso, may dagdag bawas pa rin sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Sa anunsyo ng ilang oil companies, tataas ng 40 centavos ang kada litro ng gasolina simula bukas. Ikatlong sunod na linggong taas presyo na yan sa gasolina. May bawas namang 50 centavos ang kada litro ng diesel at 75 centavos naman ang tapya sa kada litro ng kerosene. Sa monitoring ng GMA Integrated News Research sa datos mula sa Energy Department at anunsyo ng oil companies, posibleng maglaro sa lagpas 48 pesos hanggang halos 65 pesos ang presyo ng kada litro ng diesel sa Metro Manila. 50 pesos and 95 centavos hanggang halos 74 pesos naman sa gasolina. At halos 70 pesos hanggang lagpas 80 pesos ang sa kerosene.
Mga kapuso, na stranded ang ilang motorista sa Sindangan, Zamboanga del Norte matapos magka-landslide doon nitong weekend. Humambalang sa National Highway sa barangay Gisukan ang gumuhong lupa at mga bato mula sa bundok. Ang nasabing kalsada nagdurugtong sa Dipolog City at Zamboanga City. Walang nasaktan o nasawi sa insidente. Nadaanan din ang kalsada matapos ang clearing operations. Nangyari ang landslide sa gitna ng maulang panahon dulot ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ayon sa PAGASA, magpapatuloy yan ngayong araw sa Zamboanga del Norte, ilan pang panig ng Mindanao, maging sa Visayas at Palawan. Shear line naman ang umiiral sa ilang bahagi ng Central at Southern Luzon. Amihan naman ang nakakaapekto sa Northern Luzon habang asahan muli ang mga local thunderstorms sa nalalabing bahagi ng bansa kasama ang Metro Manila. Asahan ang katamtaman hanggang sa malalakas na ulan sa ilang lugar sa Southern Luzon, Bicol Region, Palawan at Visayas. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide. Sa gitna ng pag-uulan, nagpapakawala pa rin ng tubig ang ilang dam sa Luzon. Tig-isang gate ang nakabukas sa Ambuklao, Binga at Magat Reservoir.
Pinag-iingat ng Department of Foreign Affairs sa mga Pilipinong nasa Syria kasunod ng pagpapatalsik kay Syrian President Bashar al-Assad. Inabisuhan ng DFA ang mga Pilipino roon na makipag-ugnayan sa ating embahada sa Damascus. Nakiusap din ang pamahalaan sa mga otoridad ng Syria na hanggang maaari ay iwasan na ang karahasan. Napaalis sa pwesto si Al-Assad nang makuha ng mga rebelde ang Damascus na kabisera ng bansa. Nakuha na rin ng mga rebelde ang iba pang bahagi ng bansa. Mahigit 6 na dekadang namuno ang pamilya ni Al-Assad sa Syria, kabilang ang 24 na taong pag-upo niya bilang presidente. Pinaniniwalaang tumungo si Al-Assad sa Moscow, Russia, kung saan binigyan siya umano ng asylum batay sa ulat ng mga Russian media. Nanawagan ng Prime Minister ng Syria na magkaroon ng eleksyon para sa bagong pamahalaan.
Inaasahang pupulungin bukas ng mga Foreign Affairs sa Justice Department ang pamilya Veloso kaugnay sa nalalapit na pagbabalik Pilipinas ni Mary Jane Veloso mula sa Indonesia. Balitang hatid ni Von Aquino.
Hindi maitago ang saya ng pamilya Veloso nang malamang pirmado na ng gobyerno ng Pilipinas at Indonesia ang kasunduan sa tuluyang pagpapauwi kay Mary Jane Veloso. Nakulong si Veloso sa Indonesia matapos sintensyahan ng parusang bitay nang makuna ng heroin sa bagahe.
Nalaman na rin namin, lalo tuloy kami hindi na makatulog ni tatay. Para bang inip na inip na kami, kung maaari lang, hatakin na namin araw para dumating na araw na pag-uwi niya.
Sa Martes, inaasahang pupulungin ng DFA at Justice Department ang pamilya para sa pagbabalik bansa ni Mary Jane. Hindi pa raw nila nakausap si Mary Jane tungkol dito, pero plano ng pamilya na magpasko kung saan dadalhin si Mary Jane pag-uwi sa bansa. Lubos naman ang pasasalamat ng pamilya sa ating gobyerno at gobyerno ng Indonesia na walang hininging kondisyon kapalit ng pagpapauwi kay Mary Jane.
Sana, gano'n na po pala sabi ng gobyerno ng Indonesia, sana ang ibigay na ng ating Pangulo yung clemency na kay Mary Jane. Yun ang ibigay niya kay Mary Jane para makapiling na rin siya ng mga anak niya sa haba ng panahon.
Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.